Sila ang sikat na mga celebrities ang may malawak na farm. Number one, Bea Alonzo. Namangha ang marami sa napakaganda at napakalawak na farm ni Bea, na umabot mga labing-anim ka ektarya, na matatagpuan sa Zambales. Nabili niya ang lupang ito noong twenty eleven, at tinawag niyang B T Firma, na inspiration sa matitibay na puno, at raw land. Sobrang ganda ng pagkakadevelop sa farm ni Bea na pinangalagaan ng kanyang ina. Na naging sustainable farm, na nag-feature ng mga puno ng mahogany, mangga at kalamansi, gayon din, ng iba't ibang hayop gaya ng kabayo, baka at baboy, mga pananim na gulay at prutas. Ang farm nilang ito ay naging sanctuary at successful business venture ng actress. Number two. Angel Locsin. Sinasabi niya noon na ginaya niya si Sharon Cuneta sa pagbili ng farm. Aniya pa, kaya ako nagkaroon ng lupa sa Bulacan, kasi gusto kong magkaroon ng farm, dagdag niya pa na, buti na lang din, good idea, kasi ang mahal na ng lupa ngayon. Number three. Matteo Guidicelli at Sarah Geronimo. Matatanda ang tinanong siya ni Karen Davila kung bakit siya bumili ng lupa. Na sinagot niya ng, sometimes, we have to have an area where we can detach, no signal, no electricities and back to basic, kaya siya bumili ng apat na ektaryang lupa sa Paete, at pag-aalaga ng mga kahayupan at ang kanilang rescued horses na pinangalan ni Sarah ng Brios at Lido.